Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutan mag-like at subscribe. Nakadikit sa sahig sa rooftop. Nakatayo si Seyoung habang nakatingin at nag-isip kung saan nanggaling ang espada. Marami siyang tanong kasama na kung sino ang may-ari ng espadang ito, kung bakit ito dumapo sa harap ng kanyang silid, at kung paano ito nangyari. Puno siya ng pagkalito dahil wala siyang maisip na sagot. Lumapit siya sa espada at pinagmasdan ito. Ito ay tulad ng isang espada na karaniwan niyang nakikita sa online game, alinman sa isang dalawang kamay na espada o isang Zweihander. Ang espada ay mas matangkad sa kanya, at napansin niya na hindi ito mukhang nasa ganoong kalalim, at napagpasyahan niya na ito ay maaaring maluwag na natigil. Nataranta siya kung paano ito nakadikit dahil nakalock pa rin ang pinto sa hagdan. Ang dami niyang iniisip. Pero walang pumapasok sa isip niya kaya napasigaw siya dahil sa inis. Nagulat ang mga tao sa ibaba ng gusali nang marinig siya. Patuloy na sumisigaw si Seyoung habang hawak ang kanyang ulo. Napabuntong hininga siya at nagpasya na huwag mag-usisa tungkol sa espadang ito at huwag na lang itong baliwalain. Tumalikod siya at pumasok sa kwarto niya. Naglakad siya patungo sa kanyang kama at muling humiga habang nagpasya siyang huwag pansinin ang kanyang pagkalito tungkol sa bagong alamat ng Excalibur na ito. Nakadikit sa kanyang bubong, muling natulog si Seyoung habang ang espada sa labas ng kanyang silid ay biglang gumawa ng malakas na ingay. Narinig niya ang isang drumbeat na ikinairita niya. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang isang kabalyero na tumutugtog ng sungay kasama ang ilang mga kabalyero na tumatapak sa paligid at natagpuan ni Seyoung ang kanyang sarili sa gitna nila. Pinagpapawisan siya habang natatakot at nalilito. Ang mas ikinagulat niya ay ang makakita ng iba't ibang uri ng halimaw. May isang lalaki din na nakasuot ng kapa na nakatayo sa harapan at walang takot na nakaharap sa mga halimaw. Isang bagay ang napansin niya ay ang espada na nakadikit sa kanyang bubong. Nakita niyang hawak ito ng lalaking nasa harapan niya. Habang isipin niya ito, parang isang malakas na hangin ang humihigop sa kanya na naging dahilan upang hindi siya makapag-react. Ginawa niya ang lahat para magpigil hanggang sa mawala ang malakas na hangin. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, laking gulat niya nang makitang parang magnet ang mga halimaw na iyon na nakadikit sa espada. Nagkaroon din ng apoy sa kanyang paligid. Tinitigan niya itong mabuti at biglang bumalik sa realidad ang kanyang pakiramdam. Tumingin siya sa paligid at naguguluhan sa nangyari, at sa kanya napagtanto na nananaginip lang siya. Ngunit pagkatapos ay narinig niya muli ang isang malakas na ingay mula sa labas. Tumayo siya at napagpasyahan na maaaring hindi ito panaginip. Naglakad siya patungo sa pintuan at sinuri ito mismo, at nataranta siya nang makitang muli ang espada sa apoy. Nakakagulat, biglang lumakas ang apoy. Literal na dagat ng apoy. Tinakpan ni Seyoung ang kanyang mukha gamit ang kanyang dalawang kamay at agad na nagmadaling pumasok sa kanyang silid upang kumuha ng tubig.
Hinawakan niya ang balde ng tubig, ngunit napakahina niya para hilahin ito dahil napakabigat nito. Nagpasya na bawasan ang tubig at nang sa wakas ay dinala niya ito, agad siyang bumalik sa labas at sumugod sa espada upang matapon ang tubig dito, umaasang mawawala ang apoy. Ngunit gayunpaman, ang apoy ay nagpapatuloy na ikinainis niya at bumalik sa kanyang banyo upang kumuha ng mas maraming tubig. Sumisigaw siya dahil sa inis, ngunit pagkatapos ay naapula niya ang apoy pagkatapos ng ilang minutong pagwiwisik ng tubig sa espada, ang kanyang mga kamay ay mukhang napakahina. Matapos magdala ng isang balde ng tubig ng ilang beses, siya ay nanginginig at pagod. Nang magsimula siyang tumayo, ang sakit ng katawan niya at nanginginig siya habang sobrang sakit. Nang tumingin siya sa likuran niya, may nakita siyang hose at gripo, at dahil dito, nairita na naman siya dahil pagod na pagod na bitbit ang balde ng tubig mula sa banyo. Pagkatapos ng apat na araw, ang oras ay bandang labindalawa ng hating gabi at nagising si Seyoung pagkatapos umidlip. Bumangon siya at humikab, huminga siya ng malalim at naglakad patungo sa pinto. Sa pagsuri sa espada ay nag-aalab na naman ito, ngunit medyo nasanay na siya sa apat na araw na sunod-sunod na araw. Gaya ng dati, siya ay nasa gripo at kinuha ang hose upang maapula ang apoy. Sa sandaling ito, iniisip niya kung saan nanggagaling ang drumbeat, gaya ng lagi niyang naririnig kapag nagising siya. At hanggang sa pagkakataong ito, curious pa rin siya sa apoy na ito at sa espadang laging lumalabas. Bigla na lang siyang nakatitig sa espada, umaasang makakakuha siya ng sagot. Ngunit wala pa rin siyang maisip na dahilan. Kinabukasan, narinig na naman niya ang drumbeat. Gusto pa niyang matulog pero hindi niya magawa dahil sa ingay at ito ang ikinagalit niya. Lumipas ang isa pang araw, ngunit wala si Seyoung sa kanyang kama o sa kanyang silid. Siya ay nasa labas na nakatitig sa espada, naghihintay na lumitaw ang apoy upang sagutin ang ilan sa kanyang pagkalito. Labindalawang hating gabi ang lumipas at ang espada ay nanginginig. Pagkatapos ay hinawakan niya ang hose at nakitang nagsimulang lumabas ang apoy. Bago lumakas ang apoy, agad niyang sinasaboy ang tubig sa espada at naapula ang apoy. Ngunit gayunpaman, sa loob lamang ng ilang segundo, bumalik ang apoy at ginawa rin ni Seyoung ang parehong bagay. Tapos ngumiti siya. Nang mawala ang apoy, pumasok siya sa kanyang computer at naghanap ng ilang impormasyon kung paano maaalis ang nagniningas na espada na ito. Matapos ang ilang oras na paghahanap, masaya siyang nakahanap ng posibleng sagot. Bumalik siya sa labas, nakatayo sa harap ng espada. Nang nanginginig, inihanda ni Seyoung ang mga bagay na kailangan niya. Isang krus. Banal na tubig. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Binibigkas niya at sinabuyan ng holy water ang espada.
Natahimik siya at pinagmamasdan ang mga mangyayari. Ngunit sa kasamaang palad, lumitaw pa rin ang apoy na ikinagulat ni Seyoung. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinubukan muli ang ilang ritual habang iniisip niya na ang espada ay pag-aari ni Satanas. Nagpatuloy siya sa pag-spray ng holy water hanggang sa makaramdam siya ng pagod. Dahil sa inis ay itinapon niya ang holy water sa Holy Cross dahil hindi ito gumagana. Ngunit ang maganda ay ang apoy ay namamatay sa araw at nasusunog lamang kanina. Tumingala siya sa itaas habang iniisip na mararanasan niyang muli itong naglalagablab na espada ngayong gabi. Nainis siya at naikuyom niya ang kanyang kamao dahil hindi na niya ito matiis. Nakatitig siya sa espada at nangakong tatapusin niya ang espadang ito ngayon. Pagkatapos ay kumuha siya ng ilang mga tuol habang nagpasya siyang sirain ang espada. Hinawakan niya ang kanyang martilyo at ngumiti habang iniisip na matatapos talaga ng kanyang martilyo ang misteryosong espada na ito. Huminga siya ng malalim at sumugod sa espada habang hawak pa rin ang martilyo. Sa puntong ito, buong lakas niyang tinamaan ang espada. Ngunit ang nakakapagtaka, nanatiling maayos ang espada at ang martilyo niya ang nasira. Nang tignan niya ang kanyang espada ay naiinis siya nang makitang hindi man lang nag-iwan ng gasgas ang kanyang martilyo sa misteryosong bagay na ito. Tumutulo ang kanyang pawis at sumugod siya sa loob ng kanyang silid upang maghanap ng isa pang bagay na posibleng makabasag ng espada. Paglabas niya ay may dala na siyang baseball bat. Muli siyang tumutok sa espada at humawak sa kanyang baseball bat. Napasigaw siya ng malakas at hinampas ng baseball bat ang espada, umaasang masisira na ito sa pagkakataong ito. Sa pagtama ng espada, tumalbog ang kanyang baseball bat at tumama sa kanyang mukha. Umikot ang baseball bat sa itaas at nahulog sa sahig si Seyoung na may bukol sa ulo, nanginginig ang katawan sa sakit at sobrang sakit ng ulo. Bumangon siya at naikuyom ang kamao habang galit na nakatingin sa espada. Kaya gusto kong ilabas lahat hanggang dulo, tama ba? Sambit niya. Inilagay niya ang dalawang kamay sa espada at inihanda ang katawan. Magsasalita pa sana siya, ngunit biglang nag-iba ang mood niya nang makita niyang muling nag-aapoy ang apoy. Ang apoy ay agad na nagiging malakas. Nag-apoy ito bigla kaya nataranta si Seyoung. Dahil ang espadang ito ay nagniningas lamang sa hating gabi, at hindi pa hating gabi. Ang kanyang mga mata pagkatapos ay bilugan ng tumingin sa espada at siya ay naging tuliro habang siya ay nasaksihan ang apoy na tumataas. At may parang araw na lumitaw na lumilikha ng nakakasilaw na liwanag. Ang bilog na bagay na ito ay humihigop sa apoy hanggang sa dahan-dahang nawala ang apoy. Inaasahan, nakaramdam ito ng napakalakas na kapangyarihan na makita si Seyoung, at ang apoy ay pumapasok sa kanyang katawan mula sa kanyang bibig at mga mata. At sa sandaling ito, maraming alaala ang nagsimulang umusbong sa kanyang isipan, dahilan para makaramdam siya ng pananakit ng ulo. Sumisigaw siya sa sakit at pakiramdam niya ay nahati ang ulo niya.
Kinakagat niya ang kanyang mga ngipin habang nilalabanan niya ang sakit at ang mga alaala ay patuloy na pumapasok sa kanyang isipan. Nakita niya ang ilang tao. At sa pagsigaw niya ng malakas habang hawak ang espada, bigla niya itong hinila palayo sa pagkakatusok sa sahig. Napakahaba at mabigat ng espada, dahilan para matumba siya. Pinagpapawisan siya at biglang nawalan ng malay, ngunit bahagyang hawak pa rin ang espada dahil sa malakas na ingay na nilikha niya. Ilang araw nang nagtaka ang mga tao sa ibabang gusali tungkol sa ingay, at nagrereklamo sila dahil hindi sila makatulog dahil sa ingay na nagmumula sa rooftop sa loob ng dalawang tatlong oras sa kalagitnaan ng gabi. Ang mga babaeng nagsitsismisan ay nangungupahan din ng gusaling ito, at napansin nilang kumakatok ang tao mula sa rooftop, at ang tunog ay nanggagaling sa kisam. Ang sabi ng ginang na nakasuot ng asul na tela, mas naintriga rito ang kanyang asawa kaysa sa galit, wala pa nga silang ideya kung lalaki o babae ang may-ari, at hindi rin alam ang edad nito dahil sa ingay. Isa sa mga babaeng ito ang tumawag sa management para iulat ang bagay na ito. Sa kabila noon, nakarinig sila ng malalakas na ingay sa kalagitnaan ng gabi. Sinabi rin sa kanila ng management na sila ang mag-aabot sa may-ari at mag-check. Kaya ang mga nangungupahan na ito ay dapat lamang maghintay hanggang doon. Samantala, namulat si Seyoung at bigla siyang napasigaw muli. Nang walang dahilan ay bumangon siya at napahawak sa kanyang ulo. Iniisip niya kung panaginip lang ba lahat ng mga eksenang iyon na nakita niya, pero pakiramdam niya ay masyadong totoo iyon. Mas malamang, memorya ng kaligayahan, kawalan ng pag-asa, kalungkutan na inilipat, galit, pagkakasala, pagkapuot. Ang lahat ng mga damdaming ito ay sumibol na parang sila ay buhay. Para bang si Seyoung ay nabuhay sa mahabang panahon, hindi masasabi at hindi maisip. Puno siya ng kalituhan na nagpasakit lang ng ulo niya. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at subscribe para updated ka lagi sa mga bago nating video.